Pre, akala ko ba may lisensya yung tupada dito?
Yun nga sabi nila.
Tay, lagot tayo nito, pre. Pag nahuli tayo nito, naku.
Hindi, kasi sabi kasi nila may lisensya yung tupada dito kaya nga tinawag kita. Doon tayo sunahan, doon tayo sunahan.
Tayo yung pera nito, pre. Sabi, ito yung sinasabi ko sa iyo, pre ba?
Hindi, kasi yun ano, hindi mo ako pinisisihin kasi yun man kasi sabi nila.
Dapat kasi sinigurado mo.
Dito na, upo, upo, upo.
Napakalayo pa natin ng ano. Pinanggalingan natin, tapos ngayon ito yung sitwasyon natin dito ngayon.
Tingnan mo dyan. Yun ang ibang nakatakbo.
Yun si Bay, takbuhan siya doon.
Tatlo yung nahuli, tatlo.
Takbo tayo dito sa kabila, pre.
Apa? Doon sa unahan, unahan, unahan. Naku.
Bilis. Sabi ko sa'yo, pre.
Subo tayo tuloy. Sabi nila may lisensya yung tupada na yun. Dito na, dito na.
Lagot talaga tayo nito, pre.
Dito na. Yung manok maingay.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ito, mukhang malayo na tayo dito, pre.
Hindi, wag lang. Tingin lang, tingin lang. Tingnan mo yung palibot.
Kasi ba?
Tatlo yung nahuli. Yung manok, maingay.
Ano?
Sino yun, sino yun?
Dapa, pre, dapa. Dapa, dapa.
Yun kasi sabi nila, may lisensya yung tupada dito. Kaya
Sinasabi ko sa'yo, pre, dapat sa sunod. Siguraduhin mo. Kakandalitsi-litsi na tayo dito ngayon.
sabi man kasi ni Ranil, may lisensya yung tupada, kaya si Ranil yung dapat sisihin natin.
Eh, kaya nga pala, hindi pumunta yung kasama natin dito eh.